Ulat sa pahayag, body shamers pinagpiestahan ang anak ni Sharon Cuneta. Isang kontrobersya ang sumiklab sa social media matapos puntiryahin ng ilang netizens ang hitsura ni MielPangilinan, anak ng kilalang aktres at singer na si Sharon Cuneta. Ito ay matapos magbahagi si Sharon ng mga larawan nilang mag-ina sa Instagram, nakuha sa kanilang pagbisita sa Amalfi Coast sa Italy. Ang naturang post ay nilakipan ni Sharon ng caption na, "Good morning again. 'Cause it is good and beautiful." Sa kabila ng positibong mensahe ni Sharon, hindi naman naging maganda at maganda ang mga komento ng ilang mga followers niya patungkol kay Miel. Narito ang ilan sa mga mapanirang komento. Balyena pala nitong isang anak ni Shawie. Sayang ganda pa naman napabayan sa kusina. Sinakop na niya ong ang gandang view. Laki ng batandeng. Dahil dito, nag-react ang publiko at ipinagtanggol si Miel laban sa mga body shamers. Marami sa kanila ang nagpahayag ng kanilang pagkadismaya at pagkagalit sa mga mapanirang salita. Narito ang ilan sa mga sagot ng mga netizens. Kaya hindi umuunlad ang bayan kasi madami perfectionist pero ang sarili nilang flaws di nila ina-accept dua. Yun nilalaylay nyo kahit magdamag pa yan kumain ng gusto niya afford niya. E yun mga namimintas afford kaya nila maging mabuti sa kapwa. Dami pala dito ng walang kapintasan sa itsura pero sa utak malala at walang gamot. Grabe mentality ng mga kapwa Pinoy. Nakakadiri. Ang daming body shamer dito. Akala mo perpekto, pag nakita mo profile nila mga Kristiyano pa sila. At kung manlay sa kapwa akala mo kagandahan at kagwapuhan. Che, nakakasuka. Ang insidenteng ito ay nagpapaalala sa atin ng napakahalagang aspeto ng respeto at kabaitan sa social media. Sa halip na magpalaganap ng negatibong komento at panglalait, mahalaga na mag-focus tayo sa pagiging mabuti at mapagkalinga sa ating kapwa. Ang body shaming ay isang anyo ng bullying na maaaring magdulot ng matinding emosyonal at psikolohikal na pinsala, lalo na sa mga kabataan. Bilang isang kilalang personalidad, si Sharon Cuneta at ang kanyang pamilya ay palaging nasa mata ng publiko. Gayunpaman, hindi ito nagbibigay ng karapatan sa sinuman upang manglait o magbigay ng mapanirang komento sa kanilang pisikal na anyo. Ang bawat tao'y may karapatang tratuhin ng may dignidad at respeto, anuman ang kanilang itsura o laki ng katawan.
Ang pagtugon ng publiko sa mga body shamers ay isang magandang hakbang patungo sa pagbabago ng pananaw at kultura ng panghuhusga base sa pisikal na anyo. Ang ganitong klaseng suporta ay nagpapakita na marami pa rin ang naniniwala sa halaga ng pagiging mabuti at pagkakaroon ng malasakit sa kapwa. Sana ay magsilbing aral ito sa lahat na ang tunay na kagandahan ay nasa kabutihan ng puso at hindi lamang sa panlabas na anyo. Mahalaga ring bigyang diin ang papel ng social media platforms sa pagtugon sa mga ganitong insidente. Ang mga platform tulad ng Instagram ay may responsibilidad na protektahan ang kanilang mga users mula sa cyberbullying at body shaming. Dapat silang magpatupad ng mas mahigpit na patakaran at mekanismo para sa mabilis na pagtugon at pag-aalis ng mga mapanirang komento. Bukod dito, ang edukasyon sa digital citizenship ay dapat palakasin upang turuan ang mga netizens tungkol sa wastong asal online, at hikayatin ang isang kultura ng respeto at empatiya. Ang pagkakaroon ng mas mabuting komunidad online ay hindi lamang magbebenepisyo sa mga biktima ng body shaming tulad ni Miel, kundi pati na rin sa buong lipunan na naglalayon ng mas inklusibo at mapagkalingang kapaligiran.